Flashback.
So, hello guys, ayan, another vlog na ni Kapets ay maliligo ulit kami sa spring water. Ayan. Guys, panibagong vlog ni Kapets. Ayan yung aking bayaw, mga Kapets, kapatid ng aking asawa. Ayan, panibagong vlog natin. Maliligo ulit kami dito sa spring water. Wow. Ayan guys, may kabaw pa oh. Napay kabaw. Naligo ang kabaw. Ah, muligo nga po ng tao. <laughs> Mga Bisaya diha, shout out mga Bisaya diha, mga taga Kalubi. Ayan, shout out sa taga Kalubi, unsa ni Kalubi kwan?
Kalubi Sultanaga Dimaporo.
Ayan, Kalubi Sultana Dimaporo, kani dire, shout out sa inyong tanan. Ayan, shout out sila kanang amigo nimo. Kinsa may shout out?
<laughs> Lang Sir Car.
Oh, siya. Si mga kauban nimo dito, oh. Shout out sa inyo tanan. Sa nag-adto dito? Katong nag-adto dito sa balay mga Oh, si Car, unsa to?
Si Car. Baris.
Oh, shout out sa inyo. Sana nani abi dire ni kuan naligo mi sa spring water.
Na Ryan Cobol, Nomar Ambalong.
Oh, yan, shout out.
SND Provincial Hospital.
Oh, SND Provincial Hospital. Ayan, shout out sa inyong tanan diha. Ayan, shout out sa inyong tanan.
O saka Simsa.
Simsa, kinsa?
Simsa.
Oh, Simsa, shout out.
Agency.
Oh, Simsa Agency, shout out sa inyong tanan. Ah, na ah.
Ay mo i-upload na mo.
Oh, sa kuan ako ni. Ayan. Yan, kay pila ka adlaw na lang mi dire. Kaya mag-enjoy enjoy sa tagkuan. Maligo na, maligo ta. Oh, basi napay mudakop daw mig kuan unsa ni? Si pangalan to?
Kalong.
Kalong, oh. Basi na aday kalong mudakop ni. Ah, nindot, nindot. Nindot kayo diri ta oh, mamuyo, oh. Kaso lisod na mangitag kwarta dire. Makita nimo kaning mga kahoy ana.
Uy, wala man sila dire. Ah, na dire. Asa ba sila? Ha?
Oh. Wala.
Ay, na sila nangalog na sila.
Oh, bote. Karon? Oh. Patuloy Kapatagan. Lukat lang ticket.
Ah, unya unya. Hawa sila unya.
Karon nanguha sila ko ano? Nanguha to, nanguha sila. Kaya shout out mo kay Botog Manila.
Oh, shout out. Oy, Kag. Ay ay, usa yun sana.
Huwatag, huwatag kuan ani, huwatay paon ba?
Pag Ah, wala video kuan naman ni. Oh. Ah. Oh, video ra ni. Para unsa man na siya?
Para pang ano ng isda ba? Tilapia.
Ah, pang kuan sa isda. Na may tilapia dire?
Sa dito sa lake.
Ah, kani dire wala diha.
Ana dani gagmay.
May man, ya.
Dito sa kuan gid ba sa lake lanaw gid dito sa lake.
Oh, mao gyud na yung kuan sa tilapia no.
Pang
Pang kaon niya. Ah, kanang spring water oh. Tanawa spring tinaw kaayo oh, tanaw. Oh, tanawan nyo, oh. Tinaw kayo spring water ba?
Dito sa kuan, lake gikan mo og Kapatagan, hapit mo dito ito. Gikan mo Kapatagan. Kahit dito video mo dito sa kuan, dito sa Bombo.
Oh, bago tayo unya, bro.